Isang dating pangulo, ngayon ay nakakulong sa The Hague. Humiling siya ng pansamantalang kalayaan, ngunit tinanggihan ng International Criminal Court. Bakit? Ano ang nakita ng mga hukom ng I C C na hindi nakita ng kanyang mga tagapagtanggol? Humanitarian ba ang usapan o hustisya ang tunay na ipinaglaban?
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Sa video na ito, ating susuriin ang buong desisyon ng I C C laban kay Rodrigo Duterte at kung paano nito binago ang takbo ng kanyang kaso at marahil ng kasaysayan ng bansa. Kaya ano ba talaga ang nangyari sa pansamantalang paglaya na hindi pinayagan sa kasong may kaugnayan kay dating Pangulong Rodrigo Duterte? Pakinggan natin ang buong video. Magandang araw mga ka-Ed'Ox at welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. Binasa ko ang ulat ng Philippine News Agency at heto ang malinaw, walang halong dagdag bawas na paliwanag. Una, ano ang pansamantalang paglaya? Ito ay hiling na makalaya habang ongoing pa ang kaso. Isipin mo, parang piyansa. Paglaya dahil sa makataong dahilan, katulad na pansamantalang hakbang, hindi pa kumpletong pagpapawalang sala. Tinitimbang ito ng mga korte laban sa mga legal na pamantayan. Posibilidad na tumakas, panganib sa komunidad, lakas ng ebidensya, anong yugto na ng proseso ng kaso? Ayon sa artikulo ng P N A, tinanggihan ng korte ang hiling. Malinaw ang mensahe mula sa korte, hindi naabot ang legal at factual na pamantayan. Bakit nagsasabi ng hindi ang mga korte? Mukhang malakas pa rin ang ebidensya na iprinisinta ng prosekusyon sa yugtong ito. Seryoso ang mga paratang na krimen, kaya mas maingat ang mga hukom. Maaring may alalahanin tungkol sa pagmamanipula ng testigo, hurisdiksyon o posibilidad na tumakas. O simple lang, hindi naabot ng mosyon ng depensa ang mga kinakailangan sa proseso o ebidensya. Ngayon ang konteksto. Ang kasong ito ay paulit-ulit na naiugnay sa panahon ng Duterte at sa usapin ng pananagutan, batas, at karapatang pantao. Ano ang nagbabago pagkatapos ng pagtanggi? Sa araw-araw, hindi gaanong marami. Nagpapatuloy ang pangunahing paglilitis. Ang depensa ay maaring maghain ng mosyon para sa muling pagsasaalang-alang kung may batayan. Dalhin ang issue sa mas mataas na korte sa pamamagitan ng petisyon. Magpresenta ng bagong ebidensya o updated na medical o makataong impormasyon kung may kaugnayan. Kung nakakarinig ka ng magkasalungat na opinyon online, heto kung paano mo sila salain. Paghiwalayin ang legal na resulta sa political na pagpapaliwanag. Hanapin ang eksaktong salita ng korte. Subaybayan ang docket. Ano ang susunod na pagdinig? Sino ang mga susunod na testigo? Ano ang ibig sabihin nito sa praktikal na paraan? Ang humihingi ng pansamantalang paglaya ay nananatili sa kustodiya habang nagpapatuloy ang paglilitis. Maari itong magpabagal sa depensa, pero hindi ito ang katapusan. Ang paglilitis nakasalalay sa testimonya, cross-examination, at kredibilidad.
Ano ang susunod na dapat bantayan? Anumang apela o mosyon para sa muling pagsasaalang-alang, pagbabago sa availability o kredibilidad ng testigo. Kung ang ebidensya ng prosekusyon ay mapapanatili sa ilalim ng cross-examination. Mga timeline, ang mga pagkaantala ay maaring magpabago ng estratehiya. Isang malaking balita mula sa The Hague, tinanggihan ng International Criminal Court o I C C ang kahilingan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pansamantalang palayain habang dinidinig ang kanyang kaso. Sa isang twenty-three pahinang desisyon, malinaw na sinabi ng Pre-Trial Chamber one na mananatili sa kustodya ng I C C si Duterte dahil sa panganib ng pagtakas at posibilidad ng panghihimasok sa kaso. Ngayon, ating tatalakayin, bakit hindi pumayag ang I C C? Ano ang mga dahilan ng depensa at ano ang magiging epekto nito sa susunod na yugto ng kaso ni Duterte? Ang kampo ni Duterte ay naghain ng motion for interim release. Ibig sabihin, pansamantalang kalayaan habang hinihintay ang confirmation of charges hearing. Ang kanilang batayan, humanitarian reasons, dahil sa katandaan ni Duterte, kalusugang unti-unting humihina at isang pangakong tupad siya sa lahat ng kondisyon na itatakda ng korte. Sinabi ng depensa na hindi tatakas ang dating pangulo at hindi rin niya gagamitin ang impluensya upang makaapekto sa mga testigo o sa proseso ng hustisya. Para sa kanila, ito ay apelang makatao, hindi pampulitika. Ngunit sa hatol ng Pre-Trial Chamber one, malinaw, hindi pa oras para siya palayain. Ayon sa I C C, may malakas na panganib ng pagtakas. Binanggit din nila ang malawak na impluensya ni Duterte sa Pilipinas, ang solidong suporta ng kanyang mga tagasunod, at ang posibilidad ng pananakot o panggigipit sa mga testigo. Kahit nagpakita umano siya ng kooperasyon, sinabi ng korte na ang mga nakaraang pahayag at kilos ni Duterte ay nagpapakita ng pagdududa sa kanyang ganap na pagsunod kung siya ay palalayain. Sa madaling sabi, para sa I C C, mas malaki ang panganib kaysa sa dahilan depensa. Nakakagulat man, pero ayon sa mga ulat, ang Office of the Prosecutor sa pangunguna ni Karim Khan ay hindi tutol sa ideya ng pansamantalang paglaya kung mayroong mahigpit na kondisyon. Kabilang dito ang posibilidad ng travel restrictions o electronic monitoring. Subalit, nagpasya pa rin ang mga hukom na hindi ito sapat. Para sa kanila, kahit anong kondisyon, ang panganib ng impluensya at kapangyarihan ni Duterte ay nananatiling mataas. Paglabas ng desisyon, agad itong naging mainit na usapin sa Pilipinas. Ang mga taga-suporta ni Duterte ay nagsabing ito ay pampulitikang hakbang at hindi batas. Samantalang ang mga human rights advocates ay nagdiwang, tinawag itong tagumpay ng hustisya at patunay na walang exempted sa batas ng mundo.
Ayon sa mga legal experts, ang desisyong ito ay magtatakda ng tono para sa mga susunod pang galaw ng I C C, lalo na sa confirmation of charges hearing na nakatakdang sanang ganapin sa Setyembre twenty-third, twenty twenty-five, ngunit pinospon at wala pang tiyak na petsa ang pagdinig dito. Sa ngayon, mananatili si Duterte sa The Hague habang naghahanda ang dalawang panig para sa susunod na yugto ng paglilitis. Ayon sa mga ulat, pinag-aaralan ngayon ng depensa ni Duterte ang posibilidad ng apela o bagong kahilingan para sa pansamantalang kalayaan. Ngayong binibigyang diin nila ang kalusugan at kooperasyon bilang bagong batayan. Ngunit hanggang sa aprubahan nito, mananatiling nakakulong sa I C C Detention Center sa The Hague si Duterte. Isang malinaw na mensahe mula sa korte na sa harap ng internasyonal na hustisya, walang sinuman, kahit dating pangulo, ang lampas sa batas. Isa itong makasaysayang desisyon, hindi lamang para kay Rodrigo Duterte, kundi para sa buong bansang Pilipinas. Ano ang opinyon mo sa naging pasya ng I C C? Narapat ba ang pagtanggi sa kanyang pansamantalang paglaya? Ibahagi ang iyong saloobin sa comment section. At huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mga susunod pang update sa I C C case ni Duterte at iba pang isyung pambansa. Ang hustisya ay hindi natutulog at ang katotohanan ay laging naghihintay ng kanyang sandali. Mga ka-Ed'Ox, ang hustisya ay hindi nasusukat sa kapangyarihan, kundi sa katotohanan. Maging sino ka man kahit dating pangulo, kapag humarap sa batas, pantay-pantay ang lahat. Ang desisyon ng I C C ay paalala na may mga hangganan ang impluwensiya. Kapag batas ng mundo ang pinag-uusapan, hindi sapat ang koneksyon o katungkulan, kundi ang katapatan sa katotohanan. Hindi simpleng pagtanggi ang ginawa ng I C C, ito ay mensaheng may bigat, na sa harap ng internasyonal na hustisya, walang puwang ang takas, takot o panlilinlang. Para sa ilan ito ay parusa, ngunit para sa iba, ito ay pagpapanumbalik ng tiwala sa batas. Ang tinig ng batas ay maaaring mabagal, ngunit sigurado. Ang kaso ni Duterte ay higit pa sa isang paglilitis. Ito ay pagsubok sa dignidad ng bansa. Paano tayo haharap sa mundo kapag hustisya na ang nakataya? Ang pagtanggi ng I C C sa kanyang kalayaan ay hindi pagtatapos, kundi panibagong yugto. Isang yugto ng masusing paghaharap ng batas, ebidensya at katotohanan. Sa huli, ang hustisya ay hindi tungkol sa kapangyarihan, kundi sa paninindigan ng katotohanan. Ipahayag ang iyong saloobin sa comments, at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share nito sa iyong mga kaibigan. At ito ang Ed'Ox D C, na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon sa katotohanan, dapat nakatuon. Hanggang sa muli. Paalam.